Kadumdum ba mo ani nila? Yeah, OGs nga mga Chingwai Low diri sa Pinas ba? Ang Flower 4 or mas nailhan nato as F4.
Baby, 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 my baby, baby, 我却
Kumusta na to di sila? Murag taod-taod na sab ni sila nawala sa passing ba? Daghan ra ba kayo mga gipakilig ani sa una nga mga tita? Magdali-dali og uli para makakita sa salida nga Meteor Garden.
Inuulit ko, bawiin mo sa kanya ang red card na yon!
Umalis ka nga dyan.
Pastilan, tara, istorya ta.
只怕我自己会爱上你。
2003 ang pagbutuan ng upat ka Taiwanese nga mga Chuy diri sa Pinas tungod lagi atong Meteor Garden oy na. Pero kabalo ba ka nga dili gid boy band or grupo ni sila daan? Gihimo lang gyud ni sila nga official boy band pagbuto atong Meteor Garden. Didto na dayon sila official nga gitawag nga Flower 4 or simply F4. Maong kung naay pambato ron ng mga Gen Z nga mga K-pop, ang mga tita pangutan-an ninyo gyud sa paggitik ilang mga kaunoran aning F4. Di ba maabtan mo buntag og chika-chika? Si Jerry Yan, Vanness Wu, Ken Chu ug Vic Chu. Grabe ka mga tisoy. As official boy band nga Flower 4 or F4, nakakuha sila contract sa record label nga Sony Music Taiwan ug nakarelease sa ilang debut album nga Meteor Rain atong August 28, 2001 ug mao pud ning mga gigamit nga mga soundtrack sa ilang teleserye nga Meteor Garden. Maong bisag wa ta kasabot, kabalo ko familiar ra kas ilang mga kanta ni. Ang halin sa ilang album is majority sa Asia, labi na sa Indonesia nga niabot og 300,000 copies. Pero bisan pa man sikat sab sila diri sa Pinas, dili inana kadako ang halin nila diri sa tuwa oy. Kay ngano, grabe sab katalamak ang mga nagbaligya ato nga time ug mga pirated CDs. Tungod sa ka-successful sa serye nga Meteor Garden, gibuhatan pa gyud ning Meteor Garden 2. Ug syempre ang F4 sab nag-release sab ani nga time og ilang ikaduhang album nga Fantasy Forever atong December 18, 2002. Grabe nga success sa ilang serye, mga tours ug mga concerts. Pero didto ra sab medyo murag nausab ang timplada sa grupo atong nagpagawas og solo album ang isa ka F4 nga si Big Shu as solo artist. Tungod sa mga luod-luod nga style, kabalo sab day sila ani no. Nagpahulay sa ang F4 ug nagfocus na lang sab sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nagpagawas sab og solo album si Jerry Yan atong 2004 nga Jerry For You. Successful sab ug nasundan pa sa paggawas ni Jerry Yan sa isa ka teleserye na sab nga Magic Kitchen. Si Vanness Wu sab nakasulod sab sa isa ka pelikula nga Star Runner atong 2004. Naa sab siya collab sa isa ka Korean nga nakarelease sab sila album sa title nga Kangta and Vanness. Si Ken sab aw nag-release sab siya iyang debut album nga On Ken's Time atong 2005 ug gisundan sab sa iyang gipublish nga libro nga Delicious Relations atong 2006. Ug naa sab siya salida, in fact diri sa Pinas kauban si Madam Iza Calzado sa title nga Batanes Love Knows No Borders. Balik tang Big Zoo nga nagpagawas na sab og ikaduhang album nga Remember I Love You atong 2004 ug 2007 sa iyang album nga gitawag nga I'm not F4. Medyo makita gyud nga naagi something sa grupo, di ba? 2013, nagka-reunion ang grupo ug medyo wala na spark ug hangtod sa klaro na gyud sa tibuok kalibutan nga wala na or bungkag na ang F4. Sa mga interview si Jerry Yan ug Vanness Wu, selos daw ug unfairness ang hinungdan sa pagkabulag sa ilang grupo. Sakto na daw tong reunion para humanon ang tanan kay ma-feel gyud nila sa tagsa-tagsa ka kaugalingon nga dili na sila happy sa ilang grupo. Pero gisiguro sab nilang upat nga ipaibalo sa mga fans nga okay ra ang ilang relasyon as mga amigo. Kay naa naman sab sila gikaabalahan nga mga tagsa-tagsa nga career. Gawas lang kay Ken kay medyo wala ni uyon sa iya ang panahon. Naa diay siya chronic pain disorder fibromyalgia ug wala na sab siya gidawat og mga shows ug projects. While si Jerry Yan is naa sa teleserye sa ABS-CBN nga Forbidden Flower atong 2023, daghay nag-ingon nga mga single mom o tita nga murag wa daw matiguang si Jerry Yan. Kiat lang agi ninyo da. Si Vic sab same year naa sa teleserye nga Be With Me. Si Vanness Wu ang pinaka-champion sa ilang upat nga maoy na ay pinakadaghan og projects. Siguro tungod daw kay master masab nimo English si Vanness Wu. Collabs with Beyonce, Bruno Mars ug Ryan Tedder sa One Republic. Nag-judge pa gyud siya sa Asia's Got Talent ug naa sab siya sa mga dagko nga mga salida like IP Man 4 finale. Ug sa iyang music career sab naa siya total nga 10 studio albums. Grabe, no? Bisan pa man mas kuyaw og naabot ang mga K-pop ron kaysa sa F4 nga dali ra nawala, pero kung hisgot tag mga chuy-chuy nga mga dayuhan diri sa Pinas, mao ni sila ang mga OG. Ug dako kayo ni sila contribution sa kinabuhi sa mga batang 90s, mga memories ba, mga nakatatak na sa dughan. F4 pa rin oy, bahala mo diya. Peace out, yo.
'Cause I can't help falling in love.